Eh, galit, galit ka tayo kung natawas. Bibigyan mo sixty.
Ay, di pala ako nagagalit eh.
Magkakano yan, sir? Magkakano. Ayan, nakita niyo ba yan? Tainga na yung baka na yan. Dumalaga yan. Ayan. ninety thousand, dalawang dumalaga na. Ano yun?
Ah, lolo, may na bita, dalawa.
thirty-one thousand five hundred. Dumalaga ang tangkad.
Dalawa mo na, kuya. Yung siyento twenty ang dalawa. Wow, go! <laughs> siyento twenty ang dalawa. Pinagbibigyan kita ng isahan. Kanina dalawa ha. Kahit ako nakatalikod, kita ba, ha?
Ay, sanay-sanay ka.
Ay, iba ka diba? Kahit naman din ninyo. Ah? Ang puwit aray! Tingnan ninyo, mapapa-usap po kay ibang
Ay, pakinig ka na.
matato pa! Pargaw!
Ay, nako. <laughs> Nabili, one hundred twenty-five thousand. Ayan. one hundred twenty-five thousand, dalawang patining na baka.
Ay, pambak! Tingnan nyo nung ayos din sa luwag, kayo na binibigyan ng tamang baka, hindi.
Natawaran ng fifty-five thousand. <laughs>
Ay, tingnan nyo ba mga klase ng mga...
So yan guys, umam oh, umambon kaya yung mga tao nandito sa may gilid. Ayan. At nandito na sila lahat sa loob. Umulan. Ayan. Ayan, pumasok na dito yung mga baka sa loob. Ito yung mga tao. Nandito na rin. Gawa ng umulan. Ayan. Yan, kahit maulan, tuloy ang tratuhan dito sa Padre Garcia Livestock Auction Market.
Eh, galit, galit ka tayo kung natawas. Bibigyan mo sixty. Huwag magagalit sa natawad.
Ay, ba? Hindi pala ako nagagalit eh.
Ay, pamalihawi tayo yung baka mamaya.
Oo, putang nakahayop. Nagalit ka raw.
Hindi ko eh. Tawag ko sa sixty, ginagawa ng sixty, ayaw mo pa. Dapat yun na.
What lang?
Ganun pa naman mura sa
What lang? sixty-five ba daw?
<laughs> Ayan, nag-away na ang dalawang baka. Hala. Hala.
Dalawa pa. Bisiro-bisiro pa pa ito.
Tinitingnan kung may bungi. May bawas na. Ayan. Eh, sir, may bili kayong baka? Nakabili na kayo?
Hindi pa eh.
Eh, hindi pa. <laughs> Naku, tanghali na. Talaga sir, kanina pa to, hindi pa nakabenta ng baka niya. Oh.
Ano? Wala mo sa marami natin ngayon. Ano, ano mo?
fifty-seven.
O sa ano mo? Di ba magbili? Aba! Ay kayo! Kahit tatlong libo ating pagitan.
Tinatawaran ng fifty-seven thousand.
Para dalawa mo na kuya. Yung siyento twenty ang dalawa. Wow, go! <laughs> siyento twenty ang dalawa.
Hindi na ako bumalik pag ako
Tapos nun kuya, pinagbibigyan kita ng isahan, kanina dalawahan. Ay talaga namang bakang aray. Ay kahit ako nakatalikod, kita ba, ha? <laughs> Ay talagang, pare, matalim na.
Ay, sanay-sanay
Eh, dalaway mo na sukay, maglalaking baka, di ba? Kahit naman din ninyo. Hanggang puwit aray! Tingnan ninyo, mapapa-usap po kay ibang...
Ay, pakinig ka na.
Ay, miski na! Siya naman luway!
Wala yan sa pukoy mo naman dinadala.
Oh. Oh?
Huwag ka na may sasama mo doon.
Ay, ay, paglaro mo sa inyo, gari babae!
Ah.
Matato pa! Pargayaw! Pargayaw!
So, ayun, uh, tinawag niya kasi hindi pa nila tapos trato. Kasi nga may magtatrato na iba doon sa baka na tinatrato nila. Pag sa ganun guys, ay tinatapos muna lang nila ang usapan bago makapagtrato ng, makipagtrato doon sa iba pa. Bago sila magsimula doon sa pangalawang buyer na magtatrato, kailangan tapusin mo nila doon yung usap sa unang nagtrato. So, ayun. Binigay na yung papel.
Harta ka na.
Nakakabenta rin. O, ayun. Nakakabenta rin.
Five, seven.
fifty-seven thousand. Ayun. Malaking baka. Ayan, fifty-seven thousand ang pagkabili. So, ito si sir. Mayroon uli buyer. Ay talagang napakagaling nito mag ano. Napakagaling mag sell stock.
Napakagaling.
Sama mo na doon na rin. Para kayo makadalawa.
Napakagaling magbenta.
Tama na isa.
Easy na rin.
Maliit na pambili ko doon sa isa. Maliit din baka.
Tama yan. Talaga naman napapansin dito guys yung mga seller ng mga baka talagang walang humpay ang bibig. Eh talaga naman kailangang magaling ka sa pananalita. Yeah, make it eighty thousand dalawang baka. Dalawang baka na, eighty thousand make it. May buyer uli si sir. Pang ilang buyer, napakaraming buyer na nang dumaan sa kanya. Napakarami na rin niyang nabentang baka. Hindi niya na pinapatagal
Kaya dalawa na ninyo.
ang pagtatrato.
Ilan ka bibigyan? Dalawa? Isa? Dalawa? Kasi, ito lang. Sige, magkano mo papatong sa fifty dito po.
Magkano sa dalawa? Ha?
Magkano pa? Ang papatong kay Dolores lang pala kayo. Hmm. Ano ka sasakit po ninyo? Magkano talaga na? Patungan ninyo ah. Hindi malaki papatong ninyo. Hindi malaki kuya. Ang ang akin. Sa iyo na sisenta. Ano para matay? Asa sixty-five, asa iyo isang libo. sixty-four. Magkano ko sa amin po? Ay, magkano sa amin po? five sixty-four. Magkano sa amin po? Magkano ka? Ay, magkano talaga ba ako niyo ah? Magkano pa? Isa. Ano pa? Ano na? Patulong ng konti ha.
Wala kang sa
Dalawa ninyo.
Ay, wala na eh. Hindi na baka dadalawahin namin, walang pamay.
Nakabi Nakabili na kami eh. Hindi na kasasakit niya sa amin po. Magkano? Hindi, magkano magkano kasasakit niya?
Nakabili na kami eh, kaya
Magkano? Magkano kasasakit niya?
Teka, hindi ba pwede sa fifty-five lang?
Magkano po? Hindi ko mga Salamat po. Pagbigyan niyo mo. Salamat po. Salamat po. Sabi ko nga, parang sixty-five, ginawa ko sixty-four na lang. Kaya sa akin na ng dalawa ninyo sige. Sabi sa sinta, ano ko sa'yo?
Hindi ka naman natawad.
Huwag na sisinta talaga ako. Huwag na sisinta talaga lugi ako. Babawasan pa sa sixty-four. Sige.
Sige, tulogin na nga din na lima libo. Target namin bawas sa sisita.
Patungo na konti lang po. Malaki na po ang baka. Patungo na konti. Hindi malaki kuya. Kasi sabi ko sixty-four na kuya, huwag na sisinta. Kaya para madali, ginawa ko na lang sixty-four. Oh. Patong sa fifty-five po. Hindi po makita sa mga baka. Nasa klase naman po ito mga marunong. Kita po naman ng baka.
Patong sa fifty-five thousand.
Hindi na. Atras daw siya, dalawang libo na tigil magkano sa six. Ito niya. Huwag na sa gayon na. Gano'n na pare, huwag na. Ito muna konti. Kunti lang. Oh, fifty-seven. Ito na, pare ka mo, kayo pare ka mo, pare ka mag-aayos, kayo mag-aayos, huwag na sa fifty, magkano sa mga koma.
Kasi isama mo na rin sa Baka sakali.
Magkano, sagad mo. Ha? Magkano? Oh, magkano? Oh, saradong kilo, saradong fifty-five.
Magandang baka.
Ay, tatong, tatong, ay, sakit na, tatong sa akin, kapag sakit lang ako.
Ayun, dala-dala ng papel.
Saan si Kuya? Sinasabi ko lang pare.
Ayun, nagkasundo na.
Bahala ka dyan ang papatala.
Magkano, sir, kuha niya?
Pwede lang hindi yan, papalitan lang ka rin.
Sir, magkano kuha niya doon? fifty-three? Ayun, fifty-three thousand. Nakuha na.
Bayaran ko din. Bayaran, bayaran niyo. Na kayo. Hindi, kayo pangalan, pangalan niyo, ba't niyo?
Ayan. Ay, naku. <laughs> Ito, ganda ng baka, oh. Kulay ulan, ah, kulay chocolate. Ayan. Ayan, lapad ng tainga, oh. Pogi.
Ay! Yan, seventy-five thousand, babawasan!
seventy-five thousand, may bawas pa.
seventy-five, babawasan, seventy-five ang halaga. Hey, hey.
seventy-five thousand, may bawas pa.
seventy-five.
Patabain baka ang tangkad. Ayan, malapad ang tainga. Pwedeng ganador, ganaduri. Ay, kuya. Ayan. May sungay. Magkano yan, sir? Make it sixty thousand ang presyo. Mga patabain baka, sixty thousand. Ups. Ayun, mga toretihan. Ano, <laughs> cute nila. Ayun. Tik magkakano yan, sir? Tik magkakano ganyan kan?
Patong sa twenty-five.
Ay, patong sa twenty-five thousand. Ayan, oh. Budget meal. Patong sa twenty-five thousand ang halaga. So, nandito tayo ngayon sa may mga inahin, dumalaga at saka eh, mag-inang baka. Ayan.
Mga marami pang natitira. Mayroon ibang nahihirang na hihiyang humarap sa camera. Ayan, may mga malalahi dito. Ayan, tingnan niyo yung tainga. Napakalapad. Ayan, nakita niyo ba yan? Tainga na yung baka na yan. Dumalaga yan. Ayan. May wings. Napakalapad ng tainga. Ayan, mag-ina. Quality.
Yari-yari pa.
Ayan.
Pag merong anak mo lang yan.
Quality. Ay, cute naman ito.
Eh di kayo magsasabi ho ng kaya.
Tinatrato ni sir ang kanyang baka. Ang ganda ng kanyang anak. Ay. Ayan. Cute. Ayan. Baka ni Sir Nino Mendoza. Mag-ina.
Nanganay ho lang yung tatay yan.
Ang ganda ng anak. Brahman. Magkano yun, sir, yung mag-ina niyo?
ninety ikaw?
eighty-eight thousand. Si Sir Nino pa, no?
Ah.
Nino Mendoza.
Hindi Mendoza.
Ayan. eighty-eight thousand, mag-ina na. Ang ganda ng bisero niya, oh. Brahman.
Yan dyan kay Berry.
Ito naman, dalawang dumalaga. Magkano yun, sir? Dalawang dumalaga? Magkano dalawang dumalaga?
Mahigit nobenta, dalawa.
Dalawa na.
Dalawa, mahigit.
ninety thousand, dalawang dumalaga na. Are, oh.
Ah, lolo, mahigit nobenta, dalawa.
Malalaki siya. Mahigit ninety. Mga babaeng baka. Mga malalahing dumalaga. Ayan.
Ay, magkano kaya niyo ha?
Ayan, ang itsura niya. Matatangkad siya. Ito yung mga dumalaga rin. Mga Brahman. Magkano yan, sir?
thirty-six.
thirty-six. thirty-six thousand dumalaga. Ayan, oh.
Bawas sa thirty.
thirty-six thousand dumalaga.
thirty mil singko lang yung babawasan. Kano yan? thirty-one media. Ano, bawas sa thirty.
thirty-one thousand five hundred. Yan, thirty-one thousand five hundred. Malahi. Dumalaga.
Dumalaga! Mahigit na ang thirty.
Malahi siya, oh. thirty-one thousand five hundred. Dumalaga ang tangkad. Ito naman mga inahin. Ayan, mga inahin. Haba ang sungay.
Dumalaga kayo sa dumalaga.
Ayan, mga big mama. Mga big mama na mga baka. Patabain na to. Ayan. Ayan.
Magkano yun, sir? fifty-six ito. fifty-six thousand. Yang may sungay. Inahin na siya, inahin. fifty-six thousand. Ito naman ay fifty-nine thousand. Mahaba ang baka. Inahin din. Mahaba ang katawan. Ayan. fifty-nine thousand. Ayan, marami pang mga inahin na nakatali dito. Ayan. Ito, mataba. Inahin. Magkano yan, sir?
seventy-eight five.
seventy-eight thousand five hundred. Kala ko lalaki, babae pala.
Buntis.
Buntis? Ayan, buntis, seventy-eight thousand five hundred.
Pasyalan nyo lang sa Barangay Manggas.
Ah, ayan.
Quality ito, seventy-eight five.
Kala ko kanila, lalaki, ano? Babae pala.
Yan. Magandang baka. Hanapin nyo lang, Raymart Kumiya.
Malaki, ano, Big Mama. Ganda, oh. Parang lalaki ang katawan ng bakang ito, pero babae siya. Ayan, buntis daw, buntis. Thank you, sir.
Oh, magaling pa yun.
Magkano yan, sir? Magkano yan?
Binabawasan naman po.
Bawas sa fifty thousand.
R D O. Ang lahi, Ansa.
Native na baka. Ansa?
Ansa ma.
Ansa ang lahi.
Tayo tayo.
Ayan. fifty thousand.
Taga Mindoro kayo sa ano meron?
Lahing ansa. Ansa. Ansa ma. Ito naman ay baka ni J R Comia. Ayan. Siya ang Brahman na baka. Magkano yan, sir?
Mahigit pong anim na po. Wala sixty-five.
Mahigit sixty thousand. Walang sixty-five thousand. Lagit na ang presyo. Ayan. Brahman. Kami nagtatrato si sir.
Bawasin na konti, formato.
Malahing baka. Kanina pa ito si sir paikot-ikot, di pa nakakabili.
Mabilis ang pagbigay, mabilis ang pagdala ng baka ko. Gay.
Mia mia, mia mia totoy, mia mia. Kami lang yung
Ikaw, gaw yung utot.
So, ito binibigay sixty-five thousand ni sir. Ayan. Malaking baka.
Adi, lugi pa sa tawad.
Ay, malalaking baka. Ito ay kakarga na.